Dito naman ang kanilang mga bag area. Maleta. So, ayan yung mga price. Ayan yung mga bag. Bag! Ang gaganda. Ito naman ang kanilang mga pack bag. Ayan ang price. Shoulder bag. Ayan ang kanilang mga bag. Bag. Ito pack bag. Pasok tayo sa loob. Yan, pack bag. Mahal. Pag mahal, pangit. Yan ang mga bag nila.